Anong tawag sa ganon? Yung sa lola? Anong dapat tawagin ko doon?
Saan?
Sa lola niya?
Hindi ko alam eh.
Kaya? Ang sabi ko lang sa kanya, Linda! <laughs> Kaya matanda sa akin yon. Dalawang taon dapat pala. Ay ano, tita, dapat? O, saan sila? Ano, hindi ko alam ano tatawag.
Bundle B, tapos
Anong tawag? Anong dapat tawagin ko? Linda.
What? Ano yung flavor ng gabi? Sweet. Sweet yun eh, no?
Par parang di siya spicy.
Pwede paghatiin na lang. Tsaka sweet and spicy.
Hoy, humihikab ka na dyan.
Bali, tigalawang order.
Oh, okay. Humihikab din.
Dito na lang kayo, doon kami tatlo.
O tara, dini na.
May dalawang order lang.